Hello, hello, hello at good day at welcome po sa inyong lahat dito sa aking channel. Ako nga po pala si Mr. Ezekiel Dabu, isang OFW na nagwo-work dito sa Dubai, UAE. At ito po ang aking channel. Ito po ang kauna-unahang video na aking nilabas para linawin at linisin ang aking pangalan sa mapanirang post ni Miss Maureen Baroca. Ito po ang aking Facebook account na nahack ng mga scammer at sa mga makakakita po ng post sa gamit ang profile na ito o mag-send sa inyo ng message gamit ang messenger sa account na ito, huwag po kayong maniniwala dahil hindi po ako ang nagpo-post at nagsisend sa inyo ng message. Hindi ko rin po ugali na manghingi o mangikil ng pera sa ibang tao dahil may trabaho naman po ako at hindi po ako masamang tao para gumawa ng kasamaan. Tahimik at simpleng tao lamang po ako at nakikibaka at nagsusumikap sa buhay dito sa Dubai, bansang UAE, United Arab Emirates. So ito yung profile ko, papakita natin. Ayan. So ayan, makikita nyo sa profile ko yung buong pangalan ko, Ezekiel Dabu. Ayan. Meron po akong 7.2K followers. Pero yan po ay nahack ng scammer. So parang wala na po akong access sa aking Facebook account simula pa nung February 2024. So narito po ako para linawin yung isang post ni Miss Maureen Baroca. At narito po at tingnan natin yung kanyang post. Ito po ang sinasabi at babasahin ko para sa inyo. If any one of you receive any message from a certain Ezekiel Dabu or tagging your name on his Facebook post regarding investments, beware, it is a scam. Some victims already reported to Dubai Police as he is known to be present in the country. So yan po yung mapanirang post ni Miss Maureen Baroca na gusto kong linawin. So kay Miss Maureen Baroca, sana po malaman nyo na nasira nyo po ang aking pangalan, reputasyon at pagkatao dahil sa dami po ng makakakita ng post mo ay iisipin nilang lahat na ako talaga ang may gawa nito. At much worse pa ay nireport nyo pa po ako sa Dubai Police.
Sana man lang po ay nag-imbestiga muna kayo o nagtanong-tanong bago kayo nag-post at nag-report sa pulis. Grabe po yung ginawa nyo sa akin, pero ni sorry o paglilinaw ay wala po kayong nilabas na anumang post o pahayag para linawin ang lahat at linisin ang aking pangalan. Kaya po gumawa na lang ako ng video para pabulaanan ang lahat at linisin na rin yung aking pangalan. Nakakalungkot lang, no? So, para sa akin, yun nga, tama talaga yung kasabihan dito sa Middle East. Sabi ng karamihan, ganito yung sinasabi, kapwa mo pa Pinoy ang magpapahamak sa'yo dito sa Middle East. Yan po talaga ang katotohanan. Yan po ang nangyayari sa akin din ngayon. Hindi ko rin alam kung anong mararamdaman. So nakakalungkot lang dahil ang alam nyo po, si Miss Maureen Baroca po ay aking batchmate pa <laughs> nung ako ay high school. Magka-batchmate po kami niya nung high school. So sana pwede ka naman sana na nagtanong muna sa ating mga common friends. May mga common friends po kami sa Facebook kasi friends po kami sa Facebook, para malaman yung katotohanan. At least maging aware ka. So sa ngayon po, dinilit niya na po yung post niya. Pero the damage has been done. At siguro po ay naisip niya na mali ang kanyang ginawa kaya niya dinilit yung kanyang post. Ang problema ay yun po ang tatatak sa tao kapag nakita at naalala ang post niya. At kapag nakita ako ng mga tao sa labas ay iisipin nila na ako talaga ang may gawa nun at ako ang scammer. Sobrang masakit po sa akin. Sobrang masakit po sa akin yon dahil wala naman akong kinalaman at kasalanan sa nangyari dahil ako po ay isang biktima din. Ang masakit pa nito ay maapektuhan po nito ang aking future kung sakali man na magkaroon ako ng record sa pulis dahil ako po ay may pending application para mag-migrate sa ibang bansa. Sana man lang naisip ni Miss Maureen ang lahat ng ito bago siya nag-post at nag-report sa pulis. Sobrang masakit sa akin ang ginawa mo dahil wala naman talaga akong kasalanan. Makikita mo pag tuloy-tuloy ng video ito, papaliwanag ko. At mali lahat ang binibintang nyo sa akin.
Napakatahimik ko pong namumuhay dito sa Dubai at sana makonsensya ka at maisip mo na yung ginawa mo ay maling-mali talaga. So, ang Facebook ko po ay nahack pa noong February 2024. Narito po ang post yung pamangkin ko na si Ian, Ryan Irigan Dabu, noong February 18 pa tungkol sa nahack kong Facebook. At ito yung sinasabi niya. Ayan, makikita niyo po sa inyong screen. Ayan, sabi niya, huwag po kayong maniwala sa mga chinachat po gamit po yung FB na Ezekiel Dabu na nahack po FB niya. And napag-alaman po namin na ginagamit itong account para mangutang sa mga kamag-anak and kaibigan. Kaya sana po huwag kayong maniwala sa kanya. Ayan, makikita nyo naman po na yung date ay February 18. Ayan, February 18, 2024. Nag-post po siya para babala sa mga kaibigan at kamag-anak namin. So hanggang ngayon ay hindi po ako gumagamit ng Facebook simula pa noong February 2024 na napalitan po kasi ng hacker yung mobile number at email address ng aking Facebook. So siya po ang may full control doon sa aking account. Siya rin po yung nagpo-post ng mga scam investment para makapanloko at makakuha ng pera sa aking mga kamag-anak at kaibigan at sa maraming tao gamit ang Facebook account ko. At narito po ang ginagawa niyang post gamit ang aking Facebook account para makapang-scam ng pera sa maraming tao. Ayan, tingnan natin yung kanyang post. Ayan. So makikita niyo po sa screen. Ayan. Ayan, profile ko po yan, Ezekiel Dabu, at picture ko po yan. Ako pong nakalagay na picture. Ayan, sabi niya, guys, available ulit. Invest 1,500 pesos and magiging 100,000 pesos, di ba? Sobrang mapang-akit yung kanyang post. Parang too good to be true. So ayan, no, ito pong mga kasama dun sa post niya na pictures. So, ini-edit niya lang po yan para magmukhang totoo na may mga nagko-comment. Ayan, oh, makikita niyo sa mga comments, talagang mapapaniwala ka eh. So, ang gagawin niyan, i-message ka niyan sa Messenger.
So, para kapag, kasi nakalagay dyan, PM guys. So, kapag nag-PM ka, ayun, siguradong huli ka na at mabibiktima. Kasi magaling po yan silang magsalita, yung mga scammer. So, yan po yung post niya. Tapos, narito naman po yung mga ginagawa niya kung paano niya mini-message gamit yung Facebook Messenger at hinihinga ng pera yung mga taong bibiktimahin niya. Sige, tingnan natin yung kanyang message sa Messenger. Ayan. Kung mapapansin nyo, eto. Ayan o, minessage niya po yung aking misis. <laughs> Misis ko, minessage niya. Sabi niya, "Hi ga." Sumagot naman po yung misis ko. So, ang sabi niya dito, baka pwedeng humiram ng pera kahit 4K lang sa GCash. Babalik ko mamayang 8 ng gabi sa inyo, 10K ibabalik ko. So, biruin mo, 4K hinihiram niya, kinagabihan, 10K ang ibabalik niya. So, makakatunog ka kagad na, wow, grabe naman yung balik, sobrang laki, di ba? Hindi ata makatotohanan. So, ayan, kinausap pa rin ng misis ko para makuha yung detalye. Ito po yung mobile number ng hacker. Ayan, ayan, nag-send siya ng GCash mobile number. So, ito po ay papadala natin itong number na ito sa GCash para ma-verify. Kasi sa GCash naman, makikita mo yung pangalan eh. So, ayan po. Ayan, continuous yan. Ito naman po yung pangalawang message. Ayan. So, ito yung continuation. Sabi niya, send mo na ga, pa-send resibo ha, okay. O, tapos sabi niya, sabi ng misis ko, walang laman ng GCash niya. Sabi niya gano'n. So, remittance na lang. So, inaano ng misis ko na para makapagbigay ng iba pang detalye. So, sa next message, ito, ayan, nakuha na yung detalye. Narito po yung address at buong pangalan nung tsaka bagong number. Kung makikita nyo, may bagong number siyang binigay. Nandito po yung address at pangalan nung papadalhan sa remittance yan, ha. So, more or less, ito yung hacker, ito yung scammer na nangi-scam ng mga tao. Ang pangalan niya, Aubrey Kate Plaza. Ito yung mobile number niya. So, ipapacheck din natin ito yung address. So, sana sa mga makakatulong na mahuli itong scammer na to. Total, meron naman siyang address, pangalan, tsaka mobile number. Sa mga makakatulong po, maaari lang po i-message nyo ako para mapahuli natin yung scammer na to para wala na siyang mabiktima pang iba. So, yan po yung mga message na ginagawa niya sa Messenger para makakuha ng ano.
Makakuha ng pera sa ibang tao. So ayan. Nireport na namin yan sa Facebook ng maraming beses sa mga pangyayari, tapos yung mga ginagawa ng scammer na to. Nagpadala rin po ako ng message kay Mr. Raffy Tulfo sa programa niyang Raffy Tulfo in Action para humingi ng tulong na mahuli yung scammer na to para matigil na yung kanyang ginagawang pang-scam kasi nag-i-scam siya gamit yung aking Facebook account. So ako yung lumalabas na masama. So sana mapahuli natin to sa mga may alam or makakatulong sa akin para mapahuli natin yung scammer na to. Tulungan niyo po ako para ano. Kaya po sa mga kababayan natin dyan, huwag po kayo basta-basta maniniwala sa mga posts. Kung sa tingin nyo it's too good to be true, for sure at sa malamang na malamang ay scam yan. Lalo yung mga malalaki at sobrang taas ng balik ng pera, di ba? Kaya po sa inyong lahat, iba yung pag-iingat po sa ang inyong gawin at laging i-secure ang inyong mga social media account. At sana po maging awareness sa lahat ang video kong ito tungkol sa mga ginagawa ng mga scammer na ito. Unang video pa lang ito, siguro sa mga susunod na video maggagawa pa ulit ako ng ibang mga video pa tungkol sa mga scammer para ma-aware natin yung ibang mga tao kasi maraming naapektuhan, marami ng mga scammer na nakakakolekta at nakakapang-scam ng malaking pera. At kung sakali po na ako ay hulihin ng Dubai Police dito sa Dubai, sana'y magsilbi itong video na bilang proof na wala akong kasalanan. At ako ay biktima lamang ng maling post at maling pagre-report sa mga otoridad. Masaklap talaga yung ganitong sitwasyon pero kailangan kong tanggapin at kailangan kong lumaban. Sa mga napanood nyo, kayo na po ang humusga kung ano sa tingin nyo. Nilatag ko na po lahat ng mga ginagawa ng mga scammer at pinaliwanag ko na na-hack yung aking account at hindi ako yung gumagawa ng pang-scam na ito at hindi rin ako yung nagpo-post gamit yung social media account ko. Kaya sana po makatulong ang video ito para malinawan ang lahat at malinis ang pangalan ko. Sa iyo naman, Miss Maureen Baroca, sayang, high school batchmate pa naman kita. Nakakalungkot lang na ikaw pa yung nag-post ng maling post para sa akin at ako ay mapahamak.
Sana mag-usap tayo kung mapanood mo itong video na ito at makapag-comment ka. Medyo totoo na aminin kong masama yung loob ko sa'yo dahil hindi naman talaga kita personal na kilala. Never pa kitang nakausap pero hindi ko alam kung ano naging kasalanan ko sa'yo. Mistaken identity siguro yung nangyari sa akin dahil napagkamalan mong ako yung nagpo-post. Sana kahit man lang sorry o paglilinaw sa mga ginawa mo ay maglabas ka ng pahayag or mag-comment ka dito sa video kong ito. Yung video po na ito, ipopost ko sa lahat ng social media account ko. So yung YouTube ko po ay bago na ito. Ito po yung kauna-unahang video ko na ilalabas sa YouTube. So, okay. Maraming muli po, ito po ang inyong lingkod, Mr. Ezekiel Dabu. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. At sana po naliwanagan kayo sa aking kwento. At sana matulungan nyo ako na mahuli yung mga scammer na to. Sa mga na-scam dyan, magtulong-tulong tayo para labanan yung mga scammer. Okay, see you sa next video guys. Thank you. Salamat po ulit. Thank you. Bye!